Yo, mga katigangs, magandang morning. Mag-aalmusal naman tayo. Ang walang kamatayang oatmeal na may mayonnaise, panulak, green tea pa rin. Ito, na may, ito, honey para rito. Ito, walang ano, walang sugar yan, yung ano ko, taso. Taso tea. Kaya mas healthy para kahit sa day off na naman, one to sawa na soda na naman, pwede pa rin. Ito, ilalagay ko na yung honey, honey. Ayan. Lagyan natin ng honey, honey para medyo matamis-tamis yung oatmeal natin. Okie dokie. One more. Okay, mga katigs. Bye-bye, kainan na.